Nakakaawa naman. Ano yung kinuha niya? Panggatong?
Kahoy.
Kahoy.
Ay, lapitan mo nga, lapitan mo. Ano pangalan mo kuya?
Mario po.
Mario, ilang taon ka na?
Forty-eight.
Magpapakilala ako sa'yo. Ako si Daddy Frankie. Hindi po kami masamang tao. Tumutulong ako sa mga kababayan natin, mga lolo't lola, at saka mga taong may kapansanan. Yung mga kababayan, no? Guys, bakit ganito yung mga natatagpuan natin ngayon, no? Ihatid ka na lang namin, malayo pa babae mo. Huwag ka matakot sa amin. Alam nyo, hindi naman lahat, no? Minsan kasi, pagka mga ganito, kinakatakutan nila. Minsan inaayawan kasi ang unang-unang isip nila, sorry ah, unang-unang isip nila, mabaho, madumi. Siyempre, madudumihan yung sasakyan ko or what. Yung mga ganun. Hindi, okay lang.
Na, marumi.
Hindi, okay lang, okay lang.
Ang ganda ng four by four ano.
Off-road talaga.
Ay kung ban ito, hindi na natin makakapasok sa mga ganitong lugar.
Wala. Saan sana tayo pupunta?
Di ba? Kaya mas, kaya nga mas pinili ko to eh.
Ay, may gumagapang.
Ay, oh. Anong gumagapang?
Gumagapang.
Ah, tao?
Ay, ayun oh.
Ay, oo.
Ayun oh.
Saan galing yan? Nakakaawa naman. Ano yung kinuha niya? Panggatong?
Kahoy.
Kahoy.
Ay, lapitan mo nga, lapitan mo.
Eh, ano ko na, lapit ko ah.
Oo. Sige, sige, kausapin natin. Yan, bante mo dyan. Harangan mo para hindi ano, para hindi siya umalis.
Yan, baka makatakbo.
Hindi, hindi naman tatakbo yan. Wala na. Ayun. Ah, po, kausapin nga natin.
Yeah, magandang hapon.
Hello, kuya. Kumusta po? Hmm, ano pangalan mo, kuya?
Mario po.
Mario, ilang taon ka na?
Forty-eight.
forty-eight. Saan ka papunta?
Sa bahay po.
Papunta ka ng bahay. Nanguha ka ng panggatong?
Pagka, pagkain pala.
Ha?
Pan, mamaya po panggabi to pantato.
Ah, mamayang gabi pang sa, panggatong. Saan ba bahay nyo?
Diyan po. Malapit lang.
Ah, malapit lang. Mag-isa ka lang?
Eh, may kasama ako, kuya ko.
Ah, may kuya. Nasaan ang kuya mo?
Papasada po.
Hindi, ibig kong sabihin, nanguha ng kahoy, mag-isa ka lang.
Opo.
Ang galing, anong... Ano yan? Ah, inborn iyan?
Opo.
Ang haba ng mga daliri, no? Ilan kayo magkakapatid?
Lima po, namatay na yung isa. Apat na.
Bakit ikaw kumukuha ng kahoy?
Walang kumuha ng kahoy.
Walang kukuha.
Ako lang.
Ikaw lang.
Po.
Ang sipag mo naman. Wala bang ano? Wala bang uh, silin or gas sa bahay nyo?
Mayroon po, hindi ko alam na isi yun.
Ay, hindi mo aram, hindi ka tinuruan ng kuya mo.
Matigas po.
Matigas?
Mamaya nasunog pa bahay namin.
Ay, masusunog ang bahay nyo pag silin. Pero pag ito, sanay ka dito.
Opo. Kahoy.
Kahoy. Nako. Di ba hindi ka nahihirapan ganito? Oh, mais-mais to.
Minsan dito ay masakit.
Ah, minsan masakit. Pero nagkakalyo-kalyo na.
Tagal na po ito.
Ah?
Matagal na.
Matagal ng ganyan? Asaan ang nanay-tatay mo?
Namatay na po.
Namatay ng nanay-tatay mo. Tapos, ilan kayo magkakapatid?
Lima po.
Lima.
Natira na ngayon, apat.
Apat na lang kayo.
Opo.
So, paano kayo nabubuhay ngayon?
Yung kuya ko papasada po.
Ah, namamasada kuya mo. Siya yung bumubuhay sa'yo.
Po.
Yung iba mong kapatid, nasaan?
Malayong bahay nila.
Saan?
Tandok.
Ah, Tandok.
Ay.
So, yung, yung kapatid mo namamasada, yun ang bumubuhay sa'yo?
Opo.
May asawa ka ba?
Wala po.
Ay, hindi ka na nag-asawa. Eh, yung kuya mo?
Wala pa po.
Ay, wala ring asawa yung bumubuhay sa'yo.
Po.
Mabuti, hindi pa nagkaasawa. Kasi pag nag-asawa na yun, baka possible mahirapan ka na.
Po.
Ilan taon na yung kuya mo?
Mahigit ng singkwenta po. Si, sing,
Ay, fifty years old na rin yung kuya mo pero wala pang asawa.
wala pa po.
Paano yan pag magkaedad, tatanda na kayo?
Yung kuya ko iba.
Yung kuya mong iba. Yung kuya mong kasama mo ngayon, yun ba yung panganay o ano?
Sumusok, kuma, kumatlo yun.
Pangatlo. Ikaw, pang ilan ka?
Lima.
Panglima ka, bunso. Ah, kaawa mga kababayan, habang ah, kami ay ah, nagbabiyahe, nadaanan namin si Tatay Mario na ito gumagapang. At ah, may daladalang ano, ah, panggatong, ang init pa naman. No, pawis na pawis ka na kuya. Basa na yung damit mo. Kumain ka na ba?
Tapos na po.
Nag-lunch ka na. So ito panggatong sa gabi.
Mamayang gabi.
Pwede bang ano, uh, ihatid ka na lang namin sa bahay mo?
Malapit na.
Ah, malapit na? Pero kahit na, ano kami, ano, kuya, magpapakilala ako sa'yo. Ako si Daddy Frankie. Hindi po kami masamang tao. Tumutulong ako sa mga kababayan natin, mga lolo't lola, at saka mga taong may kapansanan. Kaya sakto na daanan kita.
Basa. Ano yan? Umihi, umiihi ka sa short mo?
Hindi, yung tubig po namasa.
Ah, nabasa. Pawis. Oh, sa bagay, oh, napakainit. Kala ko umihi ka sa short mo.
Hindi po.
Hindi naman. So pag umiihi ka, marunong ka naman makaihi.
Marunong ako.
Bakit hindi ka nag-asawa?
Hindi.
Hindi na? Alam mo, may tinulungan na kami. Ah, George yung pangalan niya. Walang, pero siya walang kamay. Tapos wala rin paa hanggang dito, putol. Hmm. Pinupunta-puntahan namin, tinutulungan namin. Yung mga kababayan, no? Guys, bakit ganito yung mga natatagpuan natin ngayon, no? Ihatid ka na lang namin, malayo pa babae mo. Huwag ka matakot sa amin.
Malapit lang po.
Malapit lang. Ihatid na lang kita. Gusto mo? Tsaka ano, huwag ka matakot sa akin. Tutulungan kita, mga charity vlogger kami. Ha? Okay lang? Huwag kang matakot sa amin. Guys, tulungan natin to. Saan nat? Ha? Sige, sige. Paano? Kaya mo? Paandarin niyo yung sasakyan. Ay, ako na magbuhat to. Men, pabuhat to. Ay, sa likod. Tulungan natin mga kababayan. Si uh, Tatay Mario. Ay, ganyan. Ay, may paa naman, no, kuya. Kaya lang, balubaluktot. O, sige. Dito, dito, kuya. Dito na lang kayong dalawa, no? Kasi mas maluwag dito. Kahit saan. Diyan na lang yung kahoy. Dito na lang yung ano, Jong. Ayan. Pakiayos yung ano. Kaya mo umakyat, kuya? Buhatin kita.
Kaya, kayang-kaya niya eh.
Kaya?
Oo.
Ay, oo.
Oo. Oo.
Oh.
Mm.
Dito ka na, kuya. Ano?
Hindi.
Sa kabila. Oh, sige. Diyan kayong dalawa. Oh. Ang i-, oh, tignan mo, kuya, oh. Ang init pa naman. Tapos naglalakad ka. No?
Sa pangalan?
Ha?
Sa pa.
Tignan mo, kuya, oh. Ang init-init. No? Sa bagay, mga kababayan, kung talagang uh, kailangan kahit anong init, alam nyo naman dito sa probinsya. Di ba San Carlos pa to?
Tapos na po.
San Carlos? Okay. Ang init. Ilang taon ka na ulit, kuya?
Forty po.
forty-eight. Yung kuya mo, fifty?
Maigi. May fifty.
Mahigit fifty. Bakit hindi siya nag-asawa?
Ewan ko po.
Mabuti may nag-aalaga sa'yo. Ikaw, anong trabaho mo sa bahay?
Maalaga ng manok.
Mag, taga-alaga ng manok. Tapos, nagluluto, marunong ka rin.
Isang pagkain ng aso.
Nagpapakain ng aso. Mm. Tapos, uh, pag magligo sa sarili mo, kaya mo rin.
Lalaba ko sarili ko.
Ah, naglalaba ka rin sarili mo. Ang galing. Yun lang, ang naging problema, hindi ka nagkaroon ng asawa.
Hindi po.
Paano na yan pag tumanda ka, kuya, no? Ito yung mga mahirap at nakakaawa na sitwasyon, mga kababayan, no? Pag may mga kapatid tayong ganito, syempre, napaka-imposible, napakahirap isipin kung paano nga ba at paano sila magkakaroon or makakapag-create ng kanilang family. So, ang magiging problema natin dito, mga kababayan, is pag tumanda na sila, lalong-lalo na wala na yung nanay tatay nyo.
Wala na.
Matagal nang namatay?
Nanay ko po itong taon, dalawang taon niya.
Ah, o ituro mo yung bahay mo, ah, saan banda?
Mayo. Malayo pa.
Ah, malayo-layo pa. Sige. Ituro mo kung saan. Napakainit pa naman, mga kababayan, although ano na, mag-aalas kwatro na, pero mainit pa rin ang panahon. Summer na summer kasi, mga kababayan. Buti na lang nadaanan ka namin. Eh kung maglalakad ka, anong oras ka makarating pa? Di alas singko na.
Opo.
Ah, pero meron naman siguro magpapasakay sa mga motor pag nakita ka nila, no? Meron din.
Wala po.
Ay wala. Bakit?
Ewan.
Hmm, hindi mo alam. Baka siguro kasi madungis ka. Oo, mga kababayan, alam nyo, hindi naman lahat, no? Minsan kasi, pagka mga ganito, kinakatakutan nila. Minsan inaayawan kasi ang unang-unang isip nila, sorry ah, unang-unang isip nila, mabaho, madumi. Siyempre, madudumihan yung sasakyan ko or what. Yung mga ganun. Sabihin mo yung bahay mo, saan?
May, kunti pa.
Kunti pa daw, kunti pa.
Yung may mangga.
Ay, yung may mangga. Ito, ito?
Opo.
Oo, sige, U-turn mo na lang para yung baba namin. Hindi mayroon. Ito, dito ka.
Oh, dito.
Ah, sige, sige. Mag-U-turn tayo. Doon ka mag-U-turn. Maayos. Mag-ingat ka ha, kuya. Kuya driver. Oh, yun. Dapat, ano, Kuya Mario, hindi ka na nagunguha ng pangkahoy. Yung gas na lang kung may gas naman.
Matigas yung silin po. Hindi ko nabuka.
Bakit hindi nabukas?
Mainit yung kamay ko.
Ah, mahina yung kamay mo. Magsasaing ka na.
Ah,
Anong ulam mo kanina? Tanghali?
bangus po.
Oh, very good. Buti may ulam na bangus, no? May pera ka ba dyan?
Wala po.
Wala kang pera.
Diyan sa ano? Dito, dito?
Oh, dito.
Okay. Ayun. Ayan. Ito. O, kaya mo? O, sige. Dahan-dahan, baka malaglag ka, ha? O, sige. Nakakaawa mga kababayan, no? Yung naging sitwasyon niya. Pero dapat mayroon kang ano, skateboard. Na-try mo na ba mag-skateboard? Para pag lumakad ka, di, ay, itong bahay nyo? Yan. Ay, yung kahoy niya, kunin nyo. Ayan. Ay, malaki naman pala ang bahay. Pwede ba kami pumasok? O, sige. Ah? Hindi, okay lang. Hindi, okay lang, okay lang. Ikaw nga, hindi nagtsinelas eh. Ayan. Kuya Mario, salamat sa Panginoon at uh, uh, okay lang? Ah, dito, dito tayo sa papag. Okay lang? Para mapagkwentuhan tayo at makilala mo ako ng lubos. Yung, yung panggatong niya, asan na? Dali mo rito. Saan namin ilagay, kuya, yung kahoy mo? Doon na? Ah, dyan na lang? O, sige. Mm, yan. Kuya, ah, pwede ba lipat ka dito? Dito ka. May pagkwentuhan ako sa'yo para makilala mo ako ng lubos, para magkakilala tayo. Yan, upo ako ah. Ay, sobrang init. Malaki naman pala yung bahay nyo. Kaninong bahay ito?
Ah, kuya ko po.
Sa kuya mo. Ba't hindi nag-asawa yung kuya mo? Sabi mo fifty years old na.
Ayaw niya siguro.
Hmm. Ang laki naman pala, malaki rin ang bahay nyo, no? Kaninong bahay ito?
Ang kuya ko po.
Yung kuya mo. Saan ang bahay ng nanay tatay mo?
Wala na, dito sana, namatay na po.
Ah, dito sana. Pero nung buhay pa ang tatay at nanay mo, ito ang bahay nila.
Si tatay to, hindi ko nakaabot, nakita.
Ay, hindi mo na nakita ang tatay mo?
Nanay ko lang po.
Nanay mo lang nakita mo. Bakit di mo nakita yung tatay mo?
Mali pa po.
Ang baby ka pa siguro. Namatay na siya. Ay, yung kuya mo na nakasama mo dito, saan siya natulog?
Dito po.
Ah, dito. Ikaw?
Diyan sa upuan.
Ay, diyan ka lang sa upuan. Gabi-gabi diyan ka talaga? Ba't ang liit? Bakit sa upuan lang?
Walang papag po.
Wala kang papag.
Po.
Kawawa ka naman pag diyan ka natulog. Paano pag nalaglag ka?
Hindi po.
Hindi.
Nakakaawa naman yung sitwasyon niya mga kababayan. Tingnan yung ayon sa kanya. Dito yung kuya niya. Tapos siya, dyan lang sa upuan na plastic na yan, ang iksi. Tapos yan ang unang kumot mo.
Opo.
Kaawa naman yung sitwasyon ninyo dito. No? So dalawa lang kayo nakatira dito.
Opo.
Bakit yung kuya mo ilang taon nakasama mo dito?
Mahigit ng singkwenta po.
Mahigit na singkwenta. But bakit hindi pa nag-aasawa yung kuya mo?
Kasi S W D po, hindi ayaw ng asawa po.
Ha?
Hindi ayaw ng asawa po. S W D po.
P W D? Yung kuya mo, P W D rin? Bakit siya naging P W D? Anong sakit niya?
Hindi ko alam po.
Hindi mo alam. Pero P W D daw.
Po.
Pero namamasada. O paano siya naging P W D?
Yung paa niya, isa lang po.
Yung paa niya isa lang?
Yung mapilay.
Ah, may pilay din. Halos parehas sa'yo. O hindi naman. Mabuti nakapasada pa siya. Sana makilala ko siya sa sunod, no?
Po.
Oh, ayun mga kababayan, mga kabarangay. Nakakagulat lang talaga si Kuya Mario. Sabi, tawagin kong kuya kasi mas, although mas matanda ka sa akin ng isang taon. forty-eight ka? Oo. forty-six pa lang ako. Kaya kuya lang tawag ko sa'yo. Hindi na pwedeng tatay kasi binata ka naman. Sana kuya, nag-asawa ka, no? Para may pamilya ka, may kasama ka sa pagtanda. Wala bang niligawan?
Wala po.
Ganyan ka talaga, malamya ikaw?
Opo.
Hindi mo kayang ano? Kasi si George, yung tinutulungan naming isa, madaldal, malikot. Tapos ikaw tahimik lang. Pero naalagaan mo naman sarili mo. Ano yung nasa bulsa mo?
Yung wallet.
Wallet? Pat pwede makita yung wallet mo?
Barya lang. Laman.
Ha?
Barya.
Barya lang. Okay lang. Pwede makita? May wallet din eh. Oh, may I D ka rin.
Wala po.
Wala kang I D.
Nandito sa kabila, yung pinsan ko po.
Ah, pinsa, patingin. Picture mo, wala kang picture.
Nandiyan sa kabila po.
Sa kabila. Dito wala. Nakakaawa naman. Sino nagbigay ng pera mo?
Kuya ko po.
Buti na mabait yung kuya mo, tinutulungan ka niya.
Po.
May bigas pa ba tayo sa sasakyan? Ah, patay, wala na.
Ikaw tagaluto dito.
Minsan po.
O minsan. Minsan yung kuya mo.
Po.
Kumusta ang buhay-buhay mo dito?
Nandito lang sa loob, sa labas.
Dito ka lang lagi?
Opo.
Hindi ka naiinip dito?
Minsan nalabas ako dyan sa mangga po.
Ah, minsan nagpupunta ka rin doon.
Opo.
Buti na lang natsambahan ka namin. Buti na lang nakita kita, ano? Magmula ngayon, pwede ba maging kaibigan kita? Ako si Daddy Frankie. Ha? Ay, pwede hawakan kamay mo? Ang lambot. Pero yung buto malalaki rin, no? Pero yung braso mo malakas din. Malakas.
Mahirap, may na, na, may sakit po dito.
Ha? Pero nung bata-bata ka pa, malakas ka pa.
Po.
Malakas naman. Nung halimbawa, nung twenty years old ka, malakas pa yung braso mo.
Malakas po.
Malakas. Ngayon lang medyo mahina na. Ba't kaya humihina?
Hindi ko alam po.
Hmm. Sadyang humihina na. Dapat ano, kuya, ano? Alam mo yung skateboard? Gusto mo bigyan kita ng skateboard? Sabi mo kasi masakit tong mga... Pwede ba iunat yung paa mo dito? Makita namin? Ayun. O, ibaba mo nga. Gusto na yung makita. Ha?
Ito mali.
Ay, ito maliit. Ito maliit din eh.
Makagapang ito hindi.
Mas maliit ito. Kaya ganyan na lang talaga. Mga kaawa, mga kababayan. Kahit ganyan sitwasyon, nangunguha daw ng pangkahoy. Kasi yung may, oh yun! May silin din sila, kaya lang hindi niya maabot at takot daw siya. Mahigpit yung tanggi, hindi mo mabuksan.
Hindi po.
Hindi mo maganyan?
Mahirap.
Mahina. Eh, hindi yung kanan.
Hindi, wala ito.
Walang lakas. Pero mabuti nakakuha ka pa ng kahoy.
Opo.
Pero pag naligo ka, kaya mo pa.
Kaya ko po.
Hmm. Kuya Mario, gaano kahirap yung ganyan sitwasyon? Gaano kahirap yung buhay mo? Gaano kahirap yung ganyan?
Nandito lang ako.
Ha?
Nandito na pa ako sa bahay.
Nandito ka lang sa bahay.
Opo.
Hindi mo nasubukan pumunta ng Jollibee?
Wala akong kasama po.
Hindi ka sinama ni Kuya sa Jollibee?
Papasada po.
Ha?
Papasada po.
Ay, namamasada siya. Kahit minsan, hindi ka pa nakatry sa Jollibee?
Hindi pa po.
Sa McDo?
Hindi po pa.
Pawis na pawis si Kuya, mga kababayan. Pawisin siya, kaya pala basa-basa na yung damit niya. No? Sige Kuya ha. Ah, sunod, babalikan kita dito. Alam ko nang puntahan to. Magdadala ako ng bigas para makatulong sa inyo, ah? O, pero sa ngayon, dahil sabi mo walang laman yung wallet mo, bigyan ko ng ano. Ay, may tanong pala ako. Napag-aral ka ba?
Hindi po.
Hindi ka napag-aral? Kahit grade one?
Hindi, wala akong kasama po.
Hindi ka pinag-aral ng nanay mo?
Hindi niya harap kasi nagtitinda si nanay ko palamig po.
Nagtitinda ng?
Palamig po.
Ah, hanap buhay ng nanay mo no, nagtitinda ng palamig. Sadyang mahirap nga talaga, no? Mula noong bata ka hanggang ngayon, mahirap lang ang buhay.
Opo.
Ano bang pangarap mo sa buhay?
Dito lang ako sa bahay.
Dito ka lang sa bahay? Hindi ka ba nalulungkot dito?
Minsan punta ko sa karsada. Standby.
May mga kaibigan ka rin ba?
Mayroon, may trabaho.
May mga trabaho yung kaibigan mo? Pumupunta rin ba dito yung mga kaibigan mo?
Linggo lang po.
Pag linggo. Pagpunta sila rito ng linggo, anong ginagawa nyo?
Dito kami sa harap po, istorya.
Istor, ah, kwentuhan.
Pintuan.
Hmm. Paano pagbigyan kitang pera, may ingatan mo?
Opo, nandito lang ako sa bahay po.
Dito ka lang. Sige. Mga kababayan, nakakaawa si Kuya Mario. Kaya bigyan natin siya ng ano, panggastos niya. Kuya Mario, para magkaroon ng, ng uh, laman yung wallet mo, bibigyan kitang five thousand. Okay lang ba? Alam mo to?
five hundred.
five hundred. So marunong ka rin naman sa pera.
Marunong ako.
O, bilangin natin. One, ilan na yan?
Isang libo.
San libo.
One five.
One five.
Two mil.
Dos mil.
Two five.
Two five.
Six mil.
Tres mil.
Three
Tres mil quinientos.
Three five.
Ah, three five yan. O. O, kaya, tres mil quinientos. Cuatro mil. Cuatro mil quinientos. Cinco mil. Happy ka ba, kuya?
Salamat po.
Oo. Anong gagawin mo sa cinco mil?
Pambili ng panggastos lang.
Ha?
Pambili ng pagkain.
Pambili ng pagkain. Alam mo, mas maganda siguro kung may skateboard ikaw. Bibili akong skateboard para pag lakad-lakad mo dito, yung sakyan mo lang para hindi nasasaktan yung paa mo. Okay ba yon?
Okay po.
Try natin yon, ha? Pagbalik ko. No? Magkano ba skateboard?
Ah, may two five? Ayun, sige. Try natin. Yan mga kababayan, mga kabarangay. Ah, salamat sa Panginoon kasi nadaanan namin si, ano, si Kuya Mario. Happy ka ba na nakilala mo si Daddy Frankie?
Opo.
Bakit? Nanginginig pa mo? Ba't nanginginig?
Basta nandito sa baba.
Ha?
Basta nandito sa baba, guys.
Ah, pag, oh, sige, ilagay mo na doon para hindi manginig.
Dito.
Okay lang yan? Yung wallet mo, itago mo. Pagbalik ko, sana makilala ko rin yung kuya mo, ha? Yung nakakalungkot mga kababayan, ayon sa kanya, dalawa lang silang nakatira dito. Tapos yung kuya niya, P W D rin. Eh, tignan niyo yung bahay nila. Siguro bahay pa to ng mga magulang nila. Hanggang sa namatay na sila, ano? Hindi na natapos. Tapos walang kagamit-gamit mga kababayan. Dito siya natulog si Kuya Mario, tapos yung kapatid niya dito. No? Plastic lang, ang liit lang, nakakaawa. So yun mga kababayan, mga kabarangay, ah, maglalambing po si Daddy Frankie na baka may mga mabubuting kalooban dyan. Yan. Tulungan niyo po ako na matulungan din si Kuya George. At ah, isa pa, i-share natin, ay sorry, si Kuya George, ah, Kuya Mario. Kasi yung ganyan din ang sitwasyon niya, George din ang pangalan niya, kaya laging George yung nasa isip ko kasi siya yung uh, tinutulungan namin ngayon. No? Pero ano pa lang, medyo bata-bata pa yun, kaya siguro malakas pa. Ikaw, medyo mahina na, ano?
Ayan na.
Kumain ka marami. Pabili ka kay kuya mo ng vitamins, no? Yung kapatid mo, maliit din ang paa.
Hindi po, malaki mo rin.
Mm. Tapos yung iba mong kapatid, di sila pupunta rito?
Yung isa na-stroke po.
Ah, na-stroke na isa.
Diyan sa ano po.
Sa?
Barangay ano.
Sa barangay ano. Kaya hindi na napunta rito. Babae yun, lalaki?
Lalaki, may pamilya na.
May pamilya na.
Po.
Mm. O, sige, Kuya Mario. Salamat at nakilala kita dito, ha? Ayan, i-upload namin ito.
Sa,
Mapapanood ng mga kababayan natin, mga followers natin, lalo na yung mga kababayan natin O F W, mga nasa ibang bansa. May sasabihin ka ba sa kanila or mensahe or may panawagan ka?
wala po.
Wala. Sige. Baka may ah, babalik ako dito sunod na araw. Anong gusto mong pasalubong?
Kayo lang.
Ha?
Kayo lang.
Kami na lang, bahala. O sige, basta maghahanap akong skateboard, no? Para yun ang magiging ano, para hindi ka nahihirapang uh, maglakad. Tulak-tulak lang yung may gulong. Pwede yon? Sasakyan mo. Kasi hindi rin pwede kasing wheelchair mga kababayan kasi ano, uh, hindi niya kayang yan, no? At saka gaya ng uh, uh, sinabi ko mga kababayan, pag mga ganitong uh, inborn talaga, mas gugustuhin nilang gumapang. Yun nga lang sa sitwasyon niya, ayon sa kanya, masakit na yung mga paa niya, lalo na pag mainit. Kaya siguro itry natin skateboard, no? So ayan mga kababayan, mga kabarangay, maraming maraming salamat po sa atin lahat. At uh, ako'y maglalambing po na pakishare ang uh, videong ito na sa ganon ay mas makatulong pa tayo. Sa pamamagitan po ng pag-share ninyo, pag-heart, uh, panunood ninyo, ay dyan po kami nagkakaroon ng revenue para may maitulong tayo sa ating mga kababayan. At kung sakali lang po na hindi ka pa nakasubscribe sa aking YouTube channel, maglalambing din po si Daddy Frankie nang sa ganon ay lagi pa kayong ma-update sa mga bagong ia-upload pa namin. Maraming maraming salamat po and God bless. Bye-bye tayo, Kuya George. Ay, Kuya Mario.
Salamat po.
Walang anuman. Ingat ka ha. Ba't nanginginig ka?
Ito lang.
Nanginginig talaga? Sakit na yon? Sige, salamat. Paalam na. Dito na yung kahoy mo?
Salamat po. Dito lang.
Kaya mo na yan. Okay.